Sarap niyan mga idol, noodles lang yan, noodles. Yan. May Baguio beans, may sayote, may repolyo, may carrots. Ayan. May broccoli. Ayan ang broccoli.
May baby beans.
<laughs>
May manok.
May mais. Yan ano. <laughs> Baby, ano, mais yan?
Baby corn.
Baby corn.
Baby beans. Baby corn.
<clears throat> Noodles lang yan mga idol. Yan.
Hindi pwedeng latain yung noodles.
Oo.
Bakit natakbo?
Sarap niyan. Pansit. Ano ba yan? Pansit gisado?
Hindi yan yung pansit.
Huwag mo latain yung noodles. Pagluto ng gulay, okay na. Sarap niyan, oh. Luto na to mga idol, luto na. Yan, oh. Pangit kasi paglatain natin ng gulay at saka ano. Noodles yan mga idol. <clears throat> Ito yan, oh. Pakita ko sa inyo. Ito yung hinalo natin. Yan. Noodles. <laughs> Yan. Dami niyan. Ayan, maraming salamat mga idol. God bless po sa ating lahat.